Ang topic natin ngayon ay kung paano maglagay ng reverse camera sa ating mga sasakyan. Bali, ngayon ang in-order ng aking pinsan ay galing sa Lazada. Ito. Unbox muna natin. Bali, itong kulay yellow na socket ay papunta sa video. Tapos yung red naman ay papunta doon sa positive negative ng reverse light ng ating sasakyan. Meron tong dalawang socket na kabilaan. Yung isa sa camera, sa papunta naman sa MP5 player ng ating sasakyan. Ito, gumawa ako ng diagram para madali yung masundan. Bali, yung first step, remove small screw. Bago nyo tanggalin yung tornilyo sa loob, lagyan nyo ng basahan o kaya anong tela para hindi pumasok yung tornilyo sa loob.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Bali, apat na tornilyo ito tatanggalin nyo sa MP5. Tapos dalawang connector lang sa ilalim, yung sa clock, saka yung doon sa isa. Killer smile muna tayo.
Ako lang ang cute dito, pero wish you yan.
Kung sakali naman na hindi MP5 yung nakalagay sa auto nyo, pwede rin naman yung mirror monitor gaya nito. Mabibili nyo rin sa Lazada ito. Murang-mura lang. Hindi na kayo magbabaklas kagaya nito. Tapos ipasok nyo lang sa loob yung wire. Dapat dito siya mauuna sa taas. Kasi paano mo nga naman maakyat? Medyo mahirap. Kailangan mo pang gumamit ng alambre. Pareho lang ang dulo ng wire na to. May nakalawit na kulay red na wire. Kabilaan. Connect nyo lang sa RCAM na nakalagay sa MP5. Yung iba naman, video in ang nakalagay naman. Doon nyo lang i-connect. Pero kung may ibang katawagan pa, comment nyo lang sa ilalim. Tapos ituturo ko sa inyo kung saan nyo i-connect para hindi kayo magkamali. Tapos itong kulay pink na wire, tsaka yung kulay red, yan yung pagdidikitin nyo. Ang nakalagay dyan ay back car control. O kaya naman, yung ibang katawagan dito, reverse sensor line. Yan. Pagdugtungin nyo lang tapos lagyan nyo ng tape. Yung pammalakasan dugtong para ano, Siguradong maganda yung kuha ng camera nyo. Siguro sa susunod kong video, tuturuan ko na rin kayo kung paano maglagay ng CCTV sa ating mga bahay. Lalo na ngayon, napakadelikado, maraming masasamang loob. Nung minsan nga, pinasukan ako sa kwarto ko mga katata. Oo, kaso chicks yung pumasok. Kung may CCTV sana, di nakatakbo pa ako mga katata. Bago nyo nga pala isoli itong MP5 natin, make sure lang na yung mga konektor, idikit natin mabuti para iwas loose connection. Tapos isoli nyo na mga katata para iwas kalat. Tulad nung una nating ginawa, lagyan muna natin ng basahan bago tayo magkabit ng tornilyo para iwas laglag sa loob ng aircon. Total, nasa labas naman na yung wire na dinugtong natin kanina. Kakawit na lang natin yun sa ilalim. Tapos na tayo sa step 1. Dito naman sa step 2. Ilatag natin ng maayos yung wire natin papunta dun sa likod. Make sure lang na may gamit kayong tie wire para isunod natin dun sa mga wire na nakalagay sa gilid. Tapos pagka tinanggal nyo tong plastic na ito sa gilid ng sasakyan, kung wala kayong pang-remove na plastic, gumamit na lang kayo ng flat screw tsaka nyo lagyan ng basahan para hindi magasgas yung sasakyan. At the same time, para hindi rin masira yung plastic. Pwede nyo rin ipadaan ito sa taas kung ayaw nyo magbaklas sa ilalim. Kaya lang yung ibang mga sasakyan, medyo lumilitaw ito pagka sa taas nyo nilagay. Ito pa lang sa gitna na to, kahit na hindi nyo na tanggalin, iangat nyo na lang para iwas kalat na rin. Basta pagka nagtatanggal kayo, dahan-dahan lang. Huwag masyadong bigla. Madali lang naman tanggalin to. Pagka pala nilatag nyo na yung wire sa ilalim, make sure lang na ayusin nyo yung pagkakalatag niya para hindi siya maipit doon sa mga plastic na tinanggal natin. I-ayon nyo lang doon sa wire na nakalagay na doon. Yung mga papunta sa likod na connection, yung stoplight, yung reverse light. Tapos pagka tatanggalin nyo pala itong mga plastic na tornilyo, kung wala kayong pantanggal na plastic, kahit yung flat screw lang tsaka long nose, pwede na. Mga kwan siguro itong tinanggal ko dito. 5. Ayun, nakalitaw na yung wire. Diyan natin isasama yung connection natin.
Pero dun sa mga ibang sasakyan, kung sakaling nahihirapan kayo magpasok dito sa upuan sa likod, obligado tatanggalin nyo yung upuan nyo sa likod. Medyo mahirap lang pero kaya naman. Pero dito sa ginawa ko ngayon, gumamit lang ako ng guide wire para hindi na ako magbaklas ng upuan sa likod. Tapos tanggalin nyo yung tatlong tornilyo dito sa taas. Yung isa sa susian, tapos yung isa support niya. May lock pala na plastic to sa gitna. Ang pinangtatanggal dun ay flat screw tsaka long nose. Yun lang ang pinatanggal ko dun. Dali lang din tanggalin yun. Parang nagkuko ka lang sa kamay. Oo, ganun lang kasimple yun mga katata.
Mayabang na naman yan.
Tapos tanggalin nyo muna yung plaka bago nyo tanggalin tong kulay silver na ano, para hindi siya maipit. Ayun, kung mapapansin nyo, natanggal na natin yung lock niya sa ilalim. Tulak nyo lang yan, tapos kasama yung doon sa gitna, yung sinasabi ko kanina. Ito yung doon sa gitna niya. Yan. Yan yung iipitin nyo ng long nose. Tapos sabay itulak nyo ng flat screw. Tapos kung ilalagay nyo na yung camera mga katata, huwag nyo nang puputulin para hindi masira yung camera natin. Yung iba kasi pinuputol nila itong wire na to. Pinapadaan nila doon sa butas na maliit. Pero dahil tayo, ayaw nating magputol. Dahil baka masira pa yung linaw nung camera niya. Kaya pinadaan na lang natin sa gilid ng ilaw. Pero kung gusto nyong putulin, mag-go na lang kayo. Gumamit kayo ng soldering iron bago nyo isoli ulit. Tapos lock na natin ulit para makumpleto na lahat. Lagay na natin yung camera sa likod. Yung iba nilalagay nila ito sa gilid. Pero ako nilagay ko ito sa sentro kasi mas komportable ako pagka umaatras ako. Nasa sentro siya mismo. Tapos pagka nilatag natin tong wire sa gilid, iayon lang natin siya dun sa mga wire na dating nakalagay na. Sunod lang natin dito sa gilid niya.
Tapos yung mga sobrang wire na nasa likod ay itago natin sa butas. Tapos lagyan natin ng tape. Basta't pagka naglalagay kayo ng connector wire, yung papunta dun sa MP5, mauna nyong ilalagay lagi yung papunta sa MP5. Yung mga lahat ng sobrang yung wire, dito na sa likuran para dun sa harapan, saktong-sakto lang yung mga wire na nakalagay dun. Walang sobra, dito lang sa likod para mas magandang tignan. Tapos yung dun sa positive negative, medyo bitin yun. Kailangan nating dugtungan. Connect natin sa reverse light, yung positive, tsaka yung negative na black. Tapean lang natin ng mabuti para hindi siya mahugot. Ito yung papunta niyan sa reverse light natin na positive negative. Ito yung magbibigay ng supply sa camera. Sunod din natin ito dun sa wire kung saan natin dinaan yung mga ibang wire na papunta sa camera. Ito na yung magiging pinaka-supply niya. Tapos yung mga sobra na yan, itago natin yan dun sa butas. Lalagyan natin ng tape para maganda siyang tignan. Tapos pagka sinukat nyo to, make sure na pag binaba nyo yung dun sa likod, tsaka pag inangat nyo, hindi siya nahahatak. Ito, dyan nyo ilalagay yung positive tsaka negative. Yung positive dyan, yung kulay red. Tapos yung negative naman, yung kulay white. Balatan nyo lang yung dalawang yan. Huwag nyo nang puputulin yung red tsaka yung white. Balatan nyo lang mga katata. Para hindi siya pangit na ano, na naputol na. Tapos ito yung mga connection natin na papunta sa ilalim. Lagyan lang natin ng tie wire tsaka tape para maganda siyang tignan, parang walang nangyari. Make sure lang na ano, na napagsama natin yung dalawa dun sa tape. Para pagka nilagay natin dun sa gilid, magkasama silang dalawa. Para at least hindi rin tayo malito. Tiyagain lang nating paikutan ng tape mga katata para maganda siyang tignan.
Bali, ang kalalabasan nito mga katata, yan, ganyan. Parang walang nangyari. Testing na natin mga katata. Ayun, kung napapansin nyo, umilaw yung camera, sabay din ng pag-ilaw ng reverse light. Pagka, ibig sabihin nun, pagka umaatras tayo, sabay na naka-on yung camera. May nagtanong nga sa akin nung minsan, tinanong niya ako, pwede di bang i-connect sa stoplight yung power nun, yung positive negative? Pwede naman mga katata, kaso pagka naman preno ka, doon lang siya gagana. Pero wag natin i-connect doon. Doon lang sa ano, sa reverse light, yung tinuro ko kanina. Kaya mga katata, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na mga katata, para sa marami pang video na mapapanood mo dito. Ha.